Janno Gibbs, malutong na minura ang mga nam-bash sa kanya nang makisimpatya kay Dennis Padilla. Alamin natin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Niresbaka ni Janno Gibbs ang mga netizen na nam-bash sa kanya nang makisimpatya siya sa kanyang kaibigan si Dennis Padilla sa kinakaharap na isyu nito sa mga anak kay Marjorie Barretto. Sa Instagram post kasi ng kapatid ni Dennis na si Jean Padilla tungkol sa nangyari sa kapatid sa kasal ng anak nitong si Claudia Barretto, nagkomento si Janno ng tatlong crying emojis. Ang napakasimpleng komento na iyon ni Janno ay dinagsa ng pambabash mula sa mga netizen kung saan ang isa ay nagsabing enabler moves. May isa naman nagkomento ng nangungonsinti na naman dahil sa naturang mga harsh comments sa tatlong crying emoji comment ni Janno, kung kaya't rumesbak dito ang singer-actor nang murahin ito ng napakalutong ang mga nam-bash sa kanya. Ayon kay Janno, nakikisimpatya lang siya sa kanyang kaibigan, sabay sabi nito ng mga P I nyo. Sinabi pa ni Janno na wala naman siyang sinabi na sang-ayon siya sa ginawa ni Dennis at naisimpatya lang siya dahil malungkot ang kanyang kaibigan. Idinagdag pa nito na emoji lang, enabler na. Dagdag pa ni Janno, hindi ko siya ipinagtatanggol, mga yulol. Dinadamayan ko lang sa kalungkutan, mga T A N G A, at sa kanito nilagyan ng dirty finger na emoji. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.